Hello guys, nakita niyo ba yung halaman sa aking likod, yung nasa bintana? Yun ay isang halamang gamot na ang tawag sa halaman na yan ay pansit pansitan, pwedeng gamot sa UTI. Marami siyang pwedeng paggamutan, pampababa ng uric. Yan, kasi ngayon ako ay medyo masakit ng aking tagiliran at bandang puson. Baka meron na akong UTI kaya mag-iinom ako niyan. Ayan guys, oh, nakakuha na ako. Ayan siya. Ilalaga ko siya. Pakukuluan ko at iinumin ko ang sabaw. Ayan na guys, ilalaga natin ang ating pansit-pansitan. Pakulo na ako ng tubig. Ganito karami yung lagay kong tubig kasi medyo marami naman ang aking pansit-pansitan. Ayan, mamaya guys, pagkalaga ko yan, iinumin ko yan 3 times a day. Umaga, tanghali, hapon. Yan, mamaya pakita ko sa iyo kung paano ko uminom nung nilagang pansit-pansitan para sa UTI. Ayan na guys, kumukulo na ang ating tubig. Ayan, lalagay na natin to. Yan. Dahil medyo marami ang ating dahon, medyo dinagdagan ko na ng tubig para sa pag aking gagawing herbal. Kasi sumasakit ang aking balakang, pati ang puson. Pakiwari ko ay meron na akong ano, UTI. Yan guys, yan. Pakukuluin ko lang siya ng mga ano lang guys, mga 3 to 5 minutes yan. Yan, ayan na siya guys, oh. Yan, iba na ang kulay ng tubig niya. Hindi ko lang alam kung anong lasa to, kung mapait o hindi, kasi first time kong gagawin to. Kasi nag-research ako na gamot pala ito, pansit-pansitan. Bali, ito nga pala yung pinaglagaan ko ng dahon, no, ng pansit-pansitan. Yan, bali naghiwa ako ng kamatis at sibuyas. Ilalagay ko siya rito para makain din kasi yung panood ko, kinakain din nila. Ayan. Ito guys, parang ano siya, salad. Ayan na siya guys, oh. Yan. Bali, mamaya kakainin ko yan. Ayan na guys. Oh, ayan. Yung pansit-pansitan na dahon na ano, dahon. Bali, kakainin ko rin. Masarap din pala. <clears throat> Okay. Ito na nga pala yung nilaga ko ng sanga at dahon ng pansit-pansitan guys. Ayan oh. Yan, yan ang kulay niya. Tapos meron na ako sa baso. Ito guys, oh. Yan. Bali, iinumin ko na.
Iba ang lasa niya. Para may kakaiba, pero kailangan kong inumin to kasi baka meron na akong UTI. Inumin ko ito tuwing umaga, tanghali, gabi. Ito ngayon ko lang ito nilaga, kaya iinom na ako ngayon, tapos mamayang gabi ulit. Yan, ubos. Ayan guys. Sana gumaling yung UTI ko rito. Nag-research naman ako eh, na pwede pala itong pansit-pansitan na gamot sa UTI. Yun lang at dun lang. Yun lang guys. Bye-bye.